Hello mga idol, yana na gabi makadto kami sa Valenzuela People's Park. So ini mga idol, sikat na ini na pasyalan didi sa amon sa Valenzuela. Maganda gayo didi mga idol, lalo na yana na Pasko kay didi mo makita an Christmas tree na kadako-dako gayud, tapos maganda an pailaw. Tapos igwa man didi sin tubig na nagasirit gayud, tapos nagailaw man, o di ba maganda ina mga idol, o kaganda gayud tan-awon lalo na pag sa gabi. Kagabi man lang gayud ina mga idol ginasindihan ang pailaw, kaya sa gabi gayud damo-damo gayud didi sin tawo lalo na pag Sabado kag Linggo. Didi gayud mga idol ang pasyalan san magbabarkada, magpapamilya. Kay didi mga idol pwede ka magpiknik. So magbalon lang kamo mga idol sin inyo pagkaon tapos pangsapin. Basta ang patakaran didi mga idol, pag ang mga kalat mo or may kalat kamo, ihimos mo kay bawal didi mag-ati-ati mga idol sa palibot kay may gwardiya man sinda. Kag kun kamo wara sin mga balon, kag kun may kwarta man kamo, anda uh, pwede pud kamo magkaon dida mga idol sa Valenzuela Town Center. Didi sa sulod sa ni may mga nagatinda sin pagkaon kag may mga fast food man pod. Mag-i-enjoy gayud kamo didi, lalo na ang mga bata kay damo sin karanaman didi sa likod sa ni banda mga idol, libre lang po. Igwa gay didi sin sisuhan, padausdusan, kag kadamo pa sin iba mga idol, di ko lang na bidyuhan na. An may bayad lang didi mga idol pag nagsakay ka sa urog sani sa rides na Swan. Kay baga nangupahan naman lang ina sinda didi, kaya may bayad an pagsakay didi sa uh, rides na ini na uh, nagaikot man lang siya mga idol, uh, Swan ang tawag. Kag didi mga idol makikita mo man po didi si Santa, pasuroy-suroy man po didi siya mga idol, papasyar-pasyar man lang po. Pwede ka mo magpa-picture sa iya mga idol. Kaya ano pa ang ginahulat nyo mga idol, magpasyar na kamo didi sa Valenzuela People's Park. So katakin lang ini mga idol san bag-o na munisipyo san Valenzuela, dili kamo didi maligaw o matalang ba kung sa Bisaya. Yan na mga idol, ipakita ko sa inyo ang mga maganda na view na nabidyohan ko sa sulod san Valenzuela People's Park. So dili na ako mag-istorya mga idol.